Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi mga kaantingero, antingera dyan. Sa video po na ito, i-share ko po sa inyo kung paano magawa ng pang-akit ng pera. So, ito po ay nagawa ko na. Makikita ninyo. Na-mix ko na siya. So, ang ingredients po nito ay uh, natural. Um, i-share ko sa inyo. Ito po ay yung ano, uh, batuara, ano? Yung maliliit pong batuara. Tapos, hair or ano, uh, buhok ng camel po. So, bigay lamang po naman yan sa akin. Tapos, ito po ay ano ng hibiscus, ano po? Yung bulaklak na bulaklak ng gumamela. Tapos po, syempre, may ano tayo, yung uh, mata. Ano, mata, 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 mata. Ito yung mga ano natin ng mga mata. So, makikita ninyo. Ito, ayan na. Ayan po yung ano, yung kahoy na mata, ano. So, yan. Tapos, syempre, kapiraso nito, ano. So, ito po yung uh, video na ginawa ko kanina. So, yung tungkol sa kahoy, ano po. So, ngayon po, gagawa tayo. Ayan, ito yung kaha, ito yung container niya. So, huwag kong kakalimutan po, syempre, ang ano ang olive oil. Kasi yan po ang available ko ngayon. Pa, ano ang olive oil, yung uh, uh, virgin siya. Tapos, ang pinaka the best pong ingredients ay itong black truffle. Ano? Ayan po makikita ninyo. So, ito po ay nabili ko po ito sa specialty store. So, kasi uh, hirap po ako maghanap ng ano ng black truffle na ano na uh, raw. Kaya ang ginawa ko po, ang binili ko na lang yung ano yung uh, oil niya na yung black, black truffle po na naka ano, naka ano siya. Ayan po, oh. Kita nyo yung nasa ilalim po na yan, yan, oh, yan. Yan po yung black truffle, naka ano na siya, naka uh, babad na siya. So matagal na po siyang nakababad. Tapos uh, yung oil niya, yun ang ginagamit ko po. So ito, uh, kasi po Halloween, ano, so nagawa po ako ng ano, ng uh, pang-akit ng pera ko. Kagabi po ito kasi Halloween ito. So, paniniwala po dito na ang Halloween ay kasayahan, nagse-celebrate ng mga monster. Ano po? So, believe naman din naman tayo sa atin sa Pilipinas. Alam naman natin yung mga naniniwala sa ganito, nakakakita rin tayo ng mga iba-ibang itsura ng mga nilalang. Ano po? So, shout out po sa mga uh, viewers ko. Salamat po. At uh, salamat po sa bagong nakatanggap ng ano, ng uh, agimat. So, end of the end of this month po, magpapadala rin uli ako. Pipili ako ng isa at mag uh, bibigay. So, wag na po tayong paligoy-ligoy. Kape po tayo. So, ngayon, so, ang paggawa po nito, so, eto po, ano, so, ayan. So, maliit lang po siyang bote. Napakaliit lang siya. Ano, ayan, kita niyo. Maliit lang siya. So, ang uunahin po natin ilagay ay ang ano ng camel. Ito po ay ano na siya, hinugasan na, inay ano na para syempre po makalabas, makarating sa ano ibang bansa. Kaya ito po ay nilinis na. Hindi po siya yung raw kasi syempre bawal yung raw ano. So yung naka ano po, yung ano na, yung uh, nilinis na po talaga siya. So ayan, ipasok ko po. So pwede po ninyong, kung wala po kayong ano, buhok ng camel, pwede po kayo mag-substitute ng buhok ng kabayo. Ano po? Pwede po ang buhok ng kabayo or buhok ng kalabaw. Huwag lamang po sasaktan yung kalabaw, ano, o yung kabayo. Kasi kapag nasaktan po, syempre, iba na ang energy noon, ano. So, huwag po kayong gagamit ng, ano, ng, uh, ng buhok ng aso. Kasi ang buhok po ng aso, maamo. Ano po? So, ay ang aso po maamo. So, depende po kung ano ang gusto nating palapitin. This time, ang gusto nating palapitin ay palapit ng pera. So, pwede, ang ano po kasi, ang, uh, ang aso, posible na nagbabago ang energy ng aso. Although, na ang aso ay ano, maamo, madaling uh, mapasunod, uh, pero pwedeng maglipat ng ano, ng may-ari, ano po. So pwedeng mag ano, magbalimbing ang aso. So Pero, ang ano po, ang kabayo, uh, kasi nagsisimbolize siya nung ano, yung strength, tapos ang ito pong ano, camel, ang nagsisimbolize siya ng inner power po, yung inner power mo po, ano. Tapos, yung endurance, yung lakas, ano po, talagang, tapos ano yung vibrant, ano, yung, tapos yung, ano yung uh, longevity, ano po. So, ito po ang ano, maganda na pang, pangdala ng pera, pang-akit ng pera. So, nilagay na po natin yung ano, buhok ng, ano, ng camel, ano. Tapos, susundan po natin ng hibiscus. Ito po yung gumamela, ano. So, lagyan natin ng gumamela. Oops. So, ganito po, ha. Kapag nahuhulog po yung inilalagay ninyo, huwag ninyong ilagay. Kapag nahulog, eh, ano po ninyo, kasi nangangahulugan ayaw niya, ano. So, always, ano po, na kapag mangyari yung ganon, na kapag nagtatalsikan, huwag niyo pong tutuloy. Kasi, ano po, um, ayan, ayan, ano, ayaw niyang, ayaw niya, ayaw niyang mag, ano, sumama. So, ito po, ang ano lamang, a pinch lang po, ano. So, ang, ako po pag nagagawa, ano lang, yung pinch lamang ng, ano, ng bulaklak. Kasi, kaya, inaano ko po kasi, napakaliit ng opening, ano. So, nasa ka na? Ayan. So, nilagay na po natin yung hibiscus or yung gumamela, ano. So, ang susunod po natin ilalagay ay itong, ano, itong mga maliliit na batuara. So, pito, kung sa, ano po, sa healing, financial healing, pito. Pero kung pag-attract ng ano, ng pera, walo po, ano. So, always po bibilangin nyo ang bato na ilalagay, huwag pong basta-basta. So, kung lalagay, gagamit kayo ng bato na maliliit, walo po ano. So, one, two, three, four, five, six, seven, and eight. So, ayan, meron na po tayong walo. So, ngayon po, ano na, so, nilagay na natin yon. Ang next na ilalagay po natin, i-ano natin, lagyan natin dito. Ayan, ilagay po muna natin. Ano. So, ang next pong ilalagay natin ay yung mata. Ano?
So, mata ng kahoy. Ito, yung, ayan siya. So, ito ilalagay po natin. Paano natin ilalagay ito? Hindi naman natin mailagay na maipasok, ano, syempre. Kasi napakalaki. So, ang gagawin po natin ay bibiyakin. Siguraduhin lamang po na ilagay lahat. Ano? So, lagay. Kasi ito po, napaka, ano siya, sigurado, maano po ito, ma, lakas po ito magdala ng pera. So, ayan. Ilalagay po natin, ano, sige lang po. Kung ano po, kung malaki ang butas ng bote ninyo, so ilagay lang po ninyo itong, ano, itong isahan. So, hindi na ninyo aanuhin. Pero, dahil sa maliit po ang, ano, ang bibig nitong bote, kaya, ino, ino, inaano ko, ina, pinuunti-unti po. So, so ito po ay pagdadala, pag-akit ng pera para, so ayan, nakapasok na po yung kalahati, and lagyan naman natin yung kalahati. Ano po? So, tiyaga lamang po ang paggagawa ng ganito. Talaga pong, ano lamang, tiyaga. Sa ano po pala, next year po pala, ay uh, mag-o-open ako or mag-o-open kami ng sister ko ng tindahan ng mga agimat. So, yung sinasabing tindahan ng mga agimat po, yun po ay, kasi meron po ako doon na inuumpisahan na chapel sa, ano, sa Bicol. So, gusto ko po na, ano doon, doon ko ilagay. So, ngayon po, ang next natin ay ito yung, ano yung mga piraso na may mga ring po siya, ano. So, yung ganito, ano. So, yung ganyan po. Yung ganyan na kahoy, ano. So, meron pong maliit. So, yung mga tira-tira po, kung pwede naman na anuhin. Ayan. Sinalagay po. Ilalagay natin. Hindi po magkasya. So, kaunti pa po, ano. Ayan.
Ayan, tapos ilagay ko. Okay. So, I think nailagay na po natin lahat ng posible na pwede natin ilagay. Na kagaya nito. So, now maglalagay na po tayo ng oil, ano? So, ito po oil. Ito po yung truffle, black truffle, ano? Ang black truffle po ay nako, napakamahal po nito, napaka ano nito, yung very, very expensive po na ano na mushroom yung black truffle. So, ang kaunti lang po ang ilalagay, ano? Ayun, kaunti lamang po. Yung kaunti lang. Talagang kaunti lang po. Siguro ano lang yun, three drops lang po. Talagang kaunti lang kasi um, matagal ko na po ito, pero ayan pa lang ang gagamit ko. So, ayaw kong ano, ayaw kong ipagamit niya sa pagluto kasi ayaw, <laughs> ang hirap maghanap po. So, ito, lalagyan na natin ng olive oil.
Kaya importante, importante po na ito ay nasa loob ng bahay natin. So, ako po, ang ginagawa ko po, ito ay nasa may harapan ko, kaya meron ako nito sa may higaan ko. So, ano ba po mga ano, uh, pag-iwalay
Yan. Ang ano po, kapag naglalagay po kayo ng oil, huwag ninyong ipupuno all the way. Ano, para mayroon po kayo pag nag-shake. Ano? So, ganyan po. Tapos, ilagay na yung ano,
Tulad po nito, ito po,
lagay na yung lid. Tapos, punasan.
pero itong isa,
Ganyan po. So, ayan na po ang ano niya, ang itsura niya. So, ito po yung sa akin na ginawa nung Halloween night. Ito po yung ngayon. So, gagawa po ako na nag, ano, uh, apat na piraso pa. Kasi gusto ko siya na i-ano lang. Ayan po. So, so may apat pa po akong gagawin kasi para may reserba, ano. So, iba, iba na ang, pa, ang ano nito, iba na ang energy nito kasi ito sa akin ay ginawa ko ng Halloween kagabi, ano. So, ito ngayon, uh, papa, anuhan ko po ito ng all, ano, all uh, year, dada, dadasalan ko po siya ng isang taon kasi ganyan po ako pag nagkukonsagra ng gamit ko. At uh, kung yung naibibigay ko po sa inyo, ayun po ay dinasalan ko na ng isang taon, kaya uh, Ma, ano na po siya, na mag, ano, magana, maganda na po siya na gamit. So anyway po, um, huwag po makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Siyempre, ito ay ano lamang, gabay lamang natin. Mag-enhance ang ating power, ano po. At uh, huwag makakalimot i-share, like and subscribe po natin. At uh, see you po sa next video. Bye!